Ay, ang ulam natin yan. Gulay na naman.
Ayaw mo na ba niyan?
Hindi naman. Pero gusto mo bang kumain ng masarap ngayon?
Siyempre.
Hawakan mo itong daliri ko. Sabay natin angatin. At ayun na nga mga talipandas, at kami ng misis ko ay napunta rito sa Robinson. Ayan, at dito kami ngayon kakain. Kakain kami ngayon ng masarap. Isusulit namin yung araw na to dahil hindi naman sa nagsisilan, hindi naman ayaw na namin ng gulay. Eh, tinawagan kasi kami ng bayaw ko. Dito daw kami kumain. So, ano pa yung gagawin namin? Di, punta na lang kami rito. Dito kami makakalibre eh. At ito nga pala yung mga inabutan namin pagkain doon. Crispy pata, grilled pusit, tapos meron pang kare-kare, tsaka fried rice. Wow naman, talagang sulit yung tanghali. At meron pa rito sinigang sa pakwan. Hindi ko alam kung ano yan. At ito matindi. Biruin mo, pinakain na kami. Abay, pinain pa ako. Talagang alagang-alaga ng bayaw ko yung atay ko. Thanks, bayaw! Ito, at ang sabi ni Mrs. titikman daw niya yung sinigang sa pakwan. Abe, parang napakasarap. Aba, sarap daw. Sarap eh, nangiwi ka. O, ayan, eh di humakot ka tuloy ng isang damukal na komedya. Siya nga po pala, yun ang anak ko. Tapos yung lalaki na yun, yun ang bayaw ko. At pareho, pamangkin ko yan. Bali, sila po yung nagyaya sa amin kumain dito. Ayan po ang dahilan kung bakit kami nakakain ng libre at masarap dito sa Robinson. Nagpa-cute pa yung anak ko.
At dahil marami kami nakain, ito, Yossi break muna kaming magtiyuhin. Papatagtag. <laughs> Babalik kami ron. Pagkabayad na.
Pagbalik namin ay parang nalipat kami ng dimension, no? Iba na yung napuntahan namin. Eh, di kami napunta sa Starbucks. Ko, ayan, ba yun? Ayan, at tumu-order na nga yung bayaw ko kasama pa yung anak ko. Magkasundo, magkasundo kayo, ano? Eh, at makalipas ng ilang minuto, eh, dinadala na ng anak ko yung order namin. Eh, kakakain lang natin yung dala may cake, kakay busog pa. Kala kayo magkakapila tayo. Kaya ano ba yan? Ayun na nga po at dumating yung mga order, eh, puro cake. Tsaka ano, ewan ko ba kung ano rin. Ayan eh, paano pa eh, sasalpak sa tiyan ko, busog na busog na ako. Kapila usapan natin eh. Napunta tayo sa kainan na naman. Ayan nga po't dumating na yung in-order nilang kape. Ang kasamaang palad, eh in-order nila yung kape, nagkamali po yung ibinigay na order. Lahat pong dumating eh puro matcha. Eh para kaming kambing din kulay berde iniinom namin.
Pero ganun pa man, eh, kami naman po ay nag-enjoy sa ininom namin. Masarap din naman po. Siyempre, masarap din po yung mga cake na in-order nila. Kaya nga po kami ngayon eh, sinasabayan pa ako ng aso namin pagbo-voice over. Galing mo, no? Pero titikman ko na yung cheesecake. Masarap daw ang cheesecake dito sa Starbucks eh. Ayan, for the first bite. <clears throat> Lasang-lasa yung gata eh. Kay, ginhawa laang. Ito to nga po palang napakasarap ng cheesecake nila rito. Marami pa po yung kinain namin eh. Meron pa pong blueberry cheesecake, tsaka cinnamon, tsaka yung carrot na cake. Eh, lahat po na kinain namin masarap. Kaya kahit ako po'y busog na busog na we, no choice, lapang. Siyempre, ganun din po ang ginawa ng mga bayaw ko. Eh, bayaw ko lang pala, tsaka pamangkin, tsaka yung anak ko. At ang anak ko nga po ay kakaway-kaway pa. For the first time, anak, ay nag-thumbs up ka sa mga video na ginawa ko, ano. Dahil mahaba pa po yung uubusin naming oras dito, eh puputulin ko na po yung video.
And that's all for today's video. Bye-bye! <laughs>